Hi Kuya, magandang gabi po.
Good evening.
Yeah, this is Jessie Blue T V po at uh, sorry po, napansin ko kayo at uh, meron lang kasi akong uh, gustong sanang tanungin. By the way, I'm Jessie Blue T V and I'm from uh, my own channel, Jessie Blue T V. Yun yung pangalan ng channel ko. So nandito po tayo ngayon sa Anong Say Mo at gusto ko lang pong alamin, makakuha tayo ng opinion sa mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia. At nakita ko nga si Kuya. Kuya, ano nga pong panang- pangalan niyo po?
Ako po si Mark.
Kuya Mark. Ayan, so Kuya Mark, meron na po akong very short na question. Ah, naniniwala po ba kayo na dapat nating ulitin yung paghihirap at sakripisyo ni Jesucristo sa krus tuwing Semana Santa?
Ah, sa aking paniniwala, hindi na dapat ulitin ang uh, o gayahin ang paghihirap na ginawa ng uh, ni Panginoon Jesucristo sa krus.
Panginoong Jesucristo. Mm.
Ah, bakit kamo?
Bakit nga po, Kuya?
Um, ang karaniwang dahilan kung bakit inuulit ito ng tao ay upang patunayan sa Diyos na siya ay nagsisisi sa kanyang mga kasalanan at ito ay ebidensya na ipinapakita ng tao sa Diyos at sa kapwa-tao niya ng kanyang lubos na pagsisisi.
Mm-hmm.
Ngunit anuman ang gawin nating pagpapahirap sa ating sarili ay hindi makakatumba sa ginawang paghihirap ni Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Merong mga katuruan nung panahon ng uh, ni Pablo, nila Apostol Pablo, ang word is asceticism.
Mm-hmm.
Ang tawag dito ay ang uh, self, severe self-discipline o pagpapahirap sa sarili for religious reasons. Ito ay uh, na-adapt ng maraming mga tao ngayon sa buong mundo, uh, even sa Pilipinas.
Kung kaya natin palagi nakikita tuwing Semana Santa.
Yeah, na kinokopya nila ang pagpapahirap uh, upang ipakita na sila sa panahon ng Semana Santa ay nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ang uh, problema sa ganitong kaisipan, pagkatapos ng Semana Santa, hindi nakikita ang tunay na pagbabago. At bumabalik pa rin sila sa dati nilang mga gawi.
Ayun. Mm-hmm.
So, ang tanging paraan, ang tanging paraan upang tayo ay maging matuwid sa harap ng Diyos ay magsisi sa ating mga kasalanan at manampalataya kay Jesus, kay Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Pagkat ginawa na ni Jesucristo ang lahat sa krus ng Kalbaryo upang tayo ay maging uh, mapatawad ng Diyos sa ating mga kasalanan. Ang tanging kailangan lang natin gawin ay magrepent o magsisi at talikuran ang ating mga pagkakasala at Manampalataya kay Jesucristo, kilalanin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay.
Ayun. Ayun, Kuya Mark, maraming maraming salamat po sa inyong opinion at sa inyong paniniwala dyan, Kuya Mark. Maraming salamat. So guys, ang uh, sabi nga ng ating Kuya Mark dito, hindi siya naniniwala na dapat nating ulit-ulitin ang paghihirap ni Jesucristo dahil ang tanging, ang tanging paraan para tayo mapatawad niya, tayo mag-repent po, guys. So again, this is Jessie Blue T V at si Kuya Mark po. Maraming salamat, Kuya Mark.
Thank you.
Thank you at magandang gabi.
Bless. Thank you. God bless.
Thank you. God bless po.